Mao magdula karon mga master. Caesar ng Tibal-Og versus Danny Lakay ng Tagum. Maayong adlaw kanatong tanan mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Caesar ng Tibal-Og sa yellow versus Danny Lakay ng Tagum sa pula. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Ang shoutout sa tunga-tunga na sa atong video mga master. Og announcement eh ha, karong umaabot nga pizza size ug city, adunay paghimuon nga Dama Open Tournament diha sa may Digos City para sa ilang araw ng Digos.
Kini de kuha kadi man gyapon ni Ah, Tibal-Og gyapon ni. Ande asa ka ni Santo Tomas na hindi na ni Tibal-Og. Sande ng Santo Tomas versus Agum gyapon.
Katong mahiligon sa dulang dama, o, apil na mo.
Idol ng Manzanitas.
Sa dugang kasayuran, kontaka lang ninyo si Boss June Bagaan, ang ilang presidente diha sa may Digos Dama Association.
Layo na kita sa taga Tibal-Og, taga Santo.
Og kato lang, uh, shout out kanyo mga master.
Pero hiramon sana ako na yung mag-strike mo sa
Roger Ocampo, Cristory Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco, Davao de Oro, Choy Bats ng Panabo,
Iduy Iduy ng Mawak.
Jerry Adlawan ng Zamboanga, Master Militario at Kapin Family ng Ormoc Leyte, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina ng Davao, Jess Adlawan ng Surigao del Sur, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudine Sa ng Malita, Davao Occidental, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Deca Mulig Toril, Jewel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu,
Eh, aware sa nato ng Dog.
Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alex Alexander Pisquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Dennis Refill, Ardi Toradio ng Bicol, Nabua, Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ricky Paras ng Binangonan Rizal, Derek Rifil, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gajuso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Lutarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Toper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Roel ng Bangkal, Ninyo Carnicer ng Panabo, Katisyoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Dama Gimer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, S S Dama T V,
Rande ng Santo Tomas. Idol ng Manzanitas. Grabe na. Kaya ay. Ya ay kikunagat, may balon.
Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumeris ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligea the Vlog ng Koronadal, Jicals ng Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tex Zero Piñascosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama T V, Dudo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Larry Jones Hilay ng Manikling, Bonifacio Grabanti, Jojo Amora ng Candijay Bohol, Idol G R, Boss John Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Ruben Gaom ng Tagum, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kenjala Ragasan, Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Triple Dama T V, Sarto Ding sa Jilian ng Baroy, Lanao, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, o kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal.
Loklok kasad.
Shoutouts kaninyong tanan. Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsoonang O F W nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama T V. Kay Warren Banlasya ng Germany, Ripe Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Doha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amura. Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga taong naghahatag kinabuhi niatong gamay nga channel. Kay Boss Frido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosal, ug kay Boss Chimar Basugan Dorian San Miguel. Daghan kay salamat sa makanunayang pagsuporta sa Mugat Dama T V. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutout.
Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og shoutout po diha sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asuncion kay Steve Angkog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen. Shout out. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Sa may Panabo kay Tata Durian, kay Cedric, kay Butchok, kay Fredo ng Panabo ug Undoy ng Panabo, shout outs.
Kuha po ninyo ang kuang kuang teknik.
Og sa tanang damador diha sa may Digos City, shout outs kanyong tanan. Ilabi na kay Boss June Bagaan. Og karong pizza size og pizza siyete karong umaabot nga bulan sa September. Aduna sila gipahigayon diha nga Dama Open Tournament Junior A category. Sa dugang kasayuran, kontakalan nyo si Boss June Bagaan ang ilang presidente diha. Og sa may Mintal kay Toots Campos ng Damahan T V, kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titi ng Agdao, Dinsyo ng Mintal ug kay Boss Bonbon ng Mintal, shout out.
Tabla gapon. Tabla pa.
Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna.
Tulanan.
Og ilabi na diha sa atong mga amigo sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsibanok, aka Master Pugi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Ug atong suportahan niyang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shout out. Og ilabi na diha sa may Mako, kay Jumar Cahigas, Mario Siliada ug kay Busboy Contento ng Mako, shout out.
Yes naman. Kwinta na.
Og sa tanan damador po diha sa may Nabunturan, shout out kanyong tanan, ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Renwin Montesilio, shout out.
Bawas.
O katong wala na shout out, sa sunod na nato nga mga videos.
Kaya. Player yawa.
Dula ni Danny Lakay ng Tagum sa Pula versus Cesar ng Tibal-Og sa Yellow.
Asin. Lolo. Ha? Asa nagsuga yung tinuod. Lolo, may kundi na niya. Jimboy pa. May kundi. Di ko. Saan pidani kabayangan ba? Pamutangon. Surrender day karon, pili na.
Nga una nakadaog siya sa kwarta, niya surrender. Moingon man nakadaog mo ko sa kwarta. Dala ko gilakwan.
Grabe.
Hindi, hindi mo surrender si Danny, ikaw yung surrender.
Napoy kaliwat din mga Hapon si Sarsi day. Asa ka ilahan is Japan basi sa Takoyaki. Ha?
Ilan ko din sa mga kadugo sa manikuan, kay masita. May pa siya masita, surrender pa. Kani, gahi.
Gahi mo lang. Lima.
Iwasan na be!
Hindi naka-vlog man sa likod ko. Di ko na butang akong pangalan o pili lang ang Cesar.
Ito, ito, ito. Naka-vlog na eh. Naka-vlog man sayang.
Mayabag man gutong mapunggo.
<laughs>
Ha?
Dayapag na mga pun.
Mayabag mga pundo.
Ah, mulansis pa siya, isa kabuk na lang niya. Oh. Guyungit, terus ka.
Siguro nimo mo surrender na ka na pwede.
Ah, sa surrender. Ah, ginikuha nila kaliwat sa kamay. Taga Takoyaki ni ba sa Japan? Kahit kay itong surrender ko. Kwatro na na.
Wala ba siguro kaya ko.
O pa daw gyapon siguro. Grabe.
Mana? Mana? Ini.
Pagkabalo sa inyo.
Oh.
Di pa gyapon?
Ayaw na.
Ayaw gyapon. Ayaw pa rin. Kahit saan mo ilagay yan.
Kasi petay sa tulong ko. Mapildi pa siya.
<laughs>
Oh, bisa kaniya ikaon.
Ah, ah, sige daw, sige daw.
Pagana, mapildi siya. Oh, sa kani ikaon, di ba mapildi ka?
Ah, ah.
Oh, goodbye. Oh, kani ikaon. Oh, lukbul siya.
<laughs> Ah, panalo!
Oh, pildi siya ito ba?
Danny Lakay ng Tagum.
Ang hinaya lang kay pildi pa ko.
Ah, padayon ta sa atong dula, mga master.
Tay, bye bye. Bye ko gis tay.
Wala na, kinser gani.
Ha?
Puta, bay pa kay singko na.
Unang itay.
Di na, di, kanya na lang kung
Padayon ta sa atong dula, mga master. Dula ni
pareho naman may white kwarta ba? Isod tayo ng ating kwarta niya.
Mga tay taron Abay ko rin tay.
Cesar ng Tibal-Og sa pula versus Danny Lakay ng Tagum sa yellow.
Kapit tara man December ron.
Uno puntos na ang yellow ni mga master.
Nga na nagtubo ang pusta, ni kinse naman, tatad twenty na niya.
Kaya lagi ini, kaya lagi no mo ron.
Mana kay? Hindi naman tinulog.
Wala ma, wala magay yung dito. Asa asa rin ang trabaho sa
Okay. Kay, kay, kay.
Ito pati ignaw. Kaya na po. Ha?
Ano?
Kanan? Wala ito. Dali sa una. Ah, dito mao. Yaw sa imong situhan ito. Kasi kana five man na na. Five man na na ron. Tulo na six man. Trabaho.
Meron na kayo dito. So, na dito. Twilight.
Dah, hindi lang pula.
Sumandi ay.
Dali na niya.
Yeah, hours
Bato ka, walo.
Karoy. Oh. Painggan niya sa tunga.
Buutan na kasar. Di nga si Sir Nay, buutan na siya.
Na, nakatabla dito. Ay, sus, napaman.
Tabla eh.
Tabla to.
Wow.
Tabla ni.
Ay, hours. Vlog ni. Para mo kay tulo ra ko palit.
Ay, ay. Dako-dako sa lawas, tulo ra ko tayo.
Ngita ngita nga sa ano. Iyo,
Panalo, Danny Lakay ng Tagum. Daghang salamat ug maayong adlaw kanato tanan.
Salamat sa Brad. Eh.